<laughs> Busog kasi, tae lang ng tae. <laughs> Hindi pa natanggal. Tagal natanggal eh. Oh? Nagpasikat na si Batman, nagpasikat. Mga idol, wala na dito si Batman na naman oh. Kanina ang alas 6. Ito, bumili ako ng mangga sa kanya. Bali, kalahating kilo. 20 pira o 20 pesos. Ito, nabili ko. Sabado kasi ngayon, may sahod bukas. May mga manggang binebenta doon sa baryo namin. Ito yung nabili ko kanina. Alas 6 pa lang bumaba na yun. Kumain na dito. Ayun, wala. Wala na siya dito. Kasi ganitong oras mga idol, andito lang talaga yon. Dito lang yon sa mangga na kinakain niya. Kahit doon tingnan natin sa may pwestuhan niya, oh, wala. Dito wala rin. Kung andito siya, madali mo yung tawagin mga idol. Ginaganyan ko lang yung kuan, yung dahon. Tinatawag ko. Tinatawag natin, tawagin ko lang yung ik ik ik, ganyan. Ik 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 ik. Wala. Oh? Ik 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 ik. Batman! Batman! Ik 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 ik. Wala. Kasi gumagalaw kaagad yun eh. Inaangat niya yung pakpak niya pag tinatawag siya. So ngayon wala. Hindi ko alam kung saan na naman lumipad yon. Kung saan na naman si Batman. Ilang beses niya nang ginawa yan mga idol na umaalis siya. So malalaman natin bukas kung babalik yon. Kasi dapat bukas andito na yon. Bukas ng umaga. Mag alas 11 pa lang. Wala na siya. Kasi kahit minsan alas 6 na, andito pa siya. Kumakain pa. Tapos aakyat siya, kuha na. Yung may naarawan na talaga. Oh, wala dito talaga. Oh. So update ko na lang kayo bukas mga idol kung andito pa si Batman.
Si Waki din wala dito. So nasabi ko na din yan sa inyo, kapag gabi wala dito si Waki. Andun yun sa mga kasamahan niya. Kasi kuha na yun, parang may chicks na ata si Waki. Lagi yung wala. Pumupunta lang yun dito kapag umaga mga idol, andito yun, umaga. Babalik agad yun dito para humingi ng tinapay. So latest upload natin, bahaw lang yung pinakain muna natin kasi hindi ako nakabili ng tinapay. So yun mga idol, tulog na ako. Update ko na lang kayo bukas kung nandito si Waki makita natin. O si Batman kung bumalik. Dito naman yung pagkain niya, babalikan niya lang yan kung andito pa siya. Bago yan, oh. Bago yung mga kuwan yan, kanilang alas 6 lang yan. Di ko nga lang siya na-video kanina nung pagbigay ko ng pagkain sa kanya.
Tomorrow.
Oh, magandang umaga sa inyo mga idol. So kumusta kayong lahat? So mga idol, kanina ko pa hinahanap dito si Batman pero wala na. Wala na siya talaga. Di ko siya makita kahit saan ko tingin, kahit dun sa taas ng Hamurawon. Wala. Wala akong nakitang Batman. Oh, kahit saan ko dyan tingnan mga idol. Madali na siyang makita kasi malaki naman yon. Bali mga idol, mamayang gabi lang talaga yung pag-asa natin. Kung babalik pa siya mamayang gabi, so salamat at kung bumalik siya. Pero kung hindi naman, okay naman kahit hindi na siya bumalik. At least na kuha natin siya. Nabigyan natin siya ng pangalawang buhay. Napalaki natin siya ng malaki at malakas.
2,000 years later.
Oh mga idol, ito na. Akala ko wala na mga idol kasi kaninang umaga hinanap ko dito sa kuha na to. Sa punong to. Akala ko wala na. So gabi na, bumalik na siya. Ewan ko kung saan to nakakuan. Saan to nagtago. Baka naghanap to ng pagkain kagabi. Pero may pagkain ito yung natira kagabi. So binalikan niya na lang. Ayan. Ayun. Akala ko wala na talaga si Batman. Ayan. Ito yung natirang mangga kahapon na iniwanan niya. So umalis siya kahapon. Di ko alam kung saan siya. Kasi iniwanan niya tong mangga na to. So ayan, nangihi na naman si Batman oh. Nagtae at nangihi. <laughs> Mangga pa rin yung kinuha niya eh. <laughs> Oh, sobrang laki na no.
Grabe si Batman ah. Oh, napakalapad na ng pakpak eh. Dating liit-liit lang nito. Ngayon, ayan. Kita nyo yan? Oh, nagpasikat na si Batman. Nagpasikat. Itong mangga na to dito yan kagabi. So, tinanggal ko, binalatan ko mga idol. Kinuha ko dito, binalatan ko. Tapos dito ko nilagay banda. Yan na yung mangga. Ubos na niya na. Busog na din to mga idol. Galit to pag hinawakan mo yung pagkain niya dyan. Ikikikikik. Ikikikikik. Si Batman. Meron pa akong mangga doon, yung may tatlong mangga pa ako doon mga idol. Bali, nabili ko to nung Sabado ng gabi. Sabado ng gabi ko nabili. Isa pa lang yung nabawas. So bukas ng gabi, lalagyan na naman natin dito. Kala ko talaga tuluyan na tayong iniwan ni Batman. Kasi maaga pa, nung tiningnan ko siya dito, mag alas 11 pa lang yon. Oh, napakalapad ng pakpak niyo. Tsaka wala talaga siya. Tapos kinabukasan, tiningnan ko pa rin dito sa may kuan, sa may punong to. Tsaka tiningnan ko dyan sa may hamurawon. Di na talaga, wala talaga siya. Oh, practice na naman. Kasi madali lang itong makita mga idol kahit kuan, kahit magsiksik siya dyan sa mga kuan, sa mga dahon. Madali mo siyang makita kasi malaki na siya, hindi kagaya ng dating napakaliit niya pa. Kaya yung kuan natin, ngayong gabi natin siya makita. Alas 6 pa lang pala kanina, kaso na hindi ko na videohon kanina mga idol na maaga pa. Kasi nag-spray ako. Pagdating ko dito, natapos ako mag-spray, mag alas 7 na. Nag-spray ako sa mga uod. Mag alas 7 na. Pagdating ko dito, kumakain na siya ng mangga na natira. So binalatan ko na lang yan. Yan o.
So kulang pa pala yung pagkain niya. Lalagyan na lang natin mga idol. Mayroon pa doon. Maglalagay na lang tayo dito para kung gutom pa din siya, so may makain siya para pambukas na din niya. Yung kalahati lang muna yung ang kukuha na natin, babalatan, para bukas na naman yung kalahati niya. So ayan, parang nalungkot ako kagabi na hindi ko siya nakita dito kagabi. Kasi bago ako matulog mga idol, nag-upload kasi ako gabi, tapos nag-edit na din ako ng video. Bago ako matulog, tinitingnan ko siya dito. Kaya ngayon, alas 11, pagtingin ko dito wala na siya. So ayan, dito pa naman pala si Batman. Wala na siyang makain, puro na buto pala. So yun mga idol, kukuha muna ako ng kuwan doon, mangga. Huh? Tingnan nyo yung gaano na yung kalaki. <laughs> Baka umalis na naman to pag kinulang sa pagkain. Malakas na kasi lumipad. Pasikat ah. Pasikat ka Batman. Ik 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 ik. Uy. Ik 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 ik. Ik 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 ik. Ik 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 ik. Pasikat si Batman. Ik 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 ik. Ik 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 ik. Ayan, oh. Pasikat si Batman ah. Ik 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 ik. Grabe, laki niya na oh. <laughs> Ayaw niyang makakuha na ng cellphone, ilaw. Nasisilawan siya mga idol, nasisilawan. Balik na naman siya sa pagkain niya. Kuha muna ako mga idol ng pagkain niya. Mga idol, ayan na yung mangga na nilagay natin. Bali, yan lang muna yung binawasan ko mga idol. Para ito lang muna, dito lang muna niya kainin. Kasi kung balatan natin lahat, pag hindi niya naubos, nilalanggam. Tsaka yung parang mga langaw, parang langaw. Oh. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik.
Oh. Yan si Batman oh. Mabait tong si Batman na kuan, maliit pa dati, ngayon malaki na. Ayan. So, ito reserva niya lang yan kasi medyo kinukuha niya pa to. Ayan. Tatain na naman oh. <laughs> Busog kasi, tae lang ng tae. <laughs> Hindi ba natanggal? Tagal natanggal eh. Oh. Wala na. Tae lang ng tae si Batman ah. Pag busog, tae lang ng tae. So, ayan. Parang nakakatuwa mga idol. Kahit panoorin mo lang siya dito. So, pag kaya nang may problema ka, panoorin mo lang siya dito. Parang mawawala problema mo. At saka kay Waki, ganun din kay Waki. Pag nag-iisa ka lang, yon, kukulitin ka nun. Kagaya nito, matutuwa ka kahit pinapanood mo lang siya dito nakalambitin. Kaso nga lang, gabi mo lang siya makikitang ganito. Gabi, aktibo kasi sila pag gabi. Sa umaga tulog sila. Hindi kagaya nung maliit pa siya mga idol. Maliit pa siya. Kahit umaga, bumababa siya dito para kumain. Ngayong malaki na siya, hindi na. Panggabi na lang talaga yung kain niya. Dati halos sa isang araw, tatlong beses bumaba dito. Kasi dito lang naman siya dati. Dito ko pinapakain. Oh, busog na busog oh. Practice lang na ng practice. Magdamag yung practice ng practice mga idol sa pagkukuhan, sa paglilipad. Ayun, may pagkain na naman siya. So sana wag na siyang umalis kasi layas na to eh. Di ko alam kung saan to pumupunta. Pero di ko alam ba idol, nakakabalik din siya. Kahit anong hanap ko dito sa mga puno na to, wala. Di ko siya makita. Pag andito naman siya, madali mo siyang makita kasi. Pero may time kasi na wala talaga siya. Kagaya nga ngayong araw na to.
Babalik hapon pa. Kasi ngayon lang siya bumalik eh. So ayan. Busog pa yan mga idol, magpa-practice-practice lang yan. So mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. So update ko lang kayo sa kanya. Update, update ko lang kayo sa kanya para masubaybayan nyo talaga siya. Kung kailan to alis na hindi na talaga siya babalik. Kasi hindi naman pwedeng hindi to alis mga idol. So huwag kayong malungkot kung umalis na si Batman. Pero aalis talaga to siya. Pero malay mo, pag umalis siya, kagaya ng ginagawa niya ngayon, umalis siya pero bumabalik. O mas mabuti yon. Kagaya ni Waki. Sana ganyan kagaya siya ni Waki. Na umaalis pero ayun, balik pa rin ng balik. Para siyang kon mga idol, yung aso kaya pusa na akala mo kakagatin ka niya, pero pag inaamoy niya kasi mga idol, inaamoy niya yung koko, parang alam niya yung kon nito, yung tawag nito. Oh, tingnan mo. Alam niya yung amoy ko, alam niya pag hinawakan ko siya, akala mo kakagatin ka niya, pero yung kagat niya parang sa aso lang na hindi niya pinapakuan yung kuan niya, yung ngipin. Mabait naman kasi yan mga idol, mabait. Tsaka ako nagpalaki sa kanya kaya kilalang kilala niya ako. Ako yung nagpapakain palagi sa kanya dito. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, so pasubscribe na mga idol at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video natin kay Batman at sa mga iba pa nating content. Ayan. Mga idol, kapapatay lang ng ilaw. Alas 11 na. So matutulog na din ako. Ayun, nagkuha na si mama. Magsisindi na yun ng katol kasi wala na ang ceiling fan. Hanggang alas 11 lang kasi mga idol yung kwan dito, yung ilaw. Minsan nga alas 10:30 patay na. So ayan, kain na naman siya. Oh. Mamaya dudumi na naman yan. So ayan mga idol, matutulog na din ako.